Hi guys! Ako po si Naty Remigio. Ang isi-share kong video sa inyo ay ang ginawa kong daing. Ayan po ang aking daing, malalaking isda. Puno ang Tupperware. Tingnan niyo po ang size niya. Malalaki. Ako po ay nagdadaing kapag tag-ulan man o tag-araw. Kapag tag-araw po, binibilad ko po iyan sa bilaran o dun sa may bubungan. Kapag naman tag-ulan, nandyan lang po siya sa Tupperware. Nakatakip lang, nakalagay sila sa ref. Kahit po higit isang linggo, ay hindi po sila agad nabubulok. Doon ko lang piniprito-prito, kinukuha ko lang po doon sa ref. Ayan, meron din naman akong gurami na pinirito na una. At yung malalaki nga lang po ang aking dinaing. Ang sangkap po pala ng aking pagdadaing, inaabot ng 7 hanggang 10 ang sangkap. Ang sangkap po ay asin, bawang, paminta, mantika, liquid seasoning o Magic Sarap, toyo, suka o kalamansi. At kung mura ang sibuyas, pwede rin po lagyan ng sibuyas. Pwede din pong wala. Yan po. Kadalasan po kasi, pag nagbibilad ako ng daing, naaamoy ng aking mga kapitbahay saka yung mga nadadaanan sa nakakaamoy sa aking binilad na daing. Ganun po. At kapag naman po ako yung nagpiprito, ay naaamoy din po ng mga tao ang prito kong daing. Mas masarap po kasi yan kapag may liquid seasoning, yun po ang aking natuklasan, tsaka po yung may mantika. Nilalagyan ko pong mantika, tingnan nyo, makislap ang kanyang pinakasabaw. Ayan. Makislap po dahil yan po sa mantika. Kapag po binilad yan at may mantika, makintab po ang daing. Siya nga po pala, maraming salamat sa mga nanonood hanggang sa dulo sa aking video, ng aking video, sa mga hindi nag-skip ng ads, sa mga nag-share, maraming salamat.